When I dream about you, nakikinilig ako. Ah. <laughs> When I dream about you, iba yung naramdaman ko. Oh, may mga ganon, di ba? Ikaw ba, ka-vibes? Ano bang naramdaman mo nung naisip mo siya or napanaginipan mo siya? Ayan. ninety-two point three F M Radio Manila, your favorite music radio, ka-vibes! Happy Throwback Thursday! Sa tuwing inaalala natin yung mga nakaraan, minsan hindi natin maiwasan na isipin yung mga what ifs, diba? What if ginawa ko yun? What if hindi mo ginawa yun? What if siya ang pinili ko? Minsan kasi out of curiosity, minsan naman out of regret dahil sa present na kinakatayuan natin. Pero hanggat what if na lang ba tayo, ka-vibes? Ayan na, what if na lang talaga dahil hindi na natin alam ang mga susunod pa, ayan na, na mangyayari. Ang pwede lang ay ang pag pinagdaanan natin, syempre, ang pagdadaanan natin, future gamit ang mga natutunan natin from our what ifs, di ba? Pero ang, ang what ifs mo, ka-vibes, ano ba yung what ifs mo na yan? Ano ang isa sa mga regrets mo na sana ay iba ang naging desisyon mo noon? Sana hindi mo ginawa to. If ever ba na bigyan ka ng second chance para baguhin, gagawin mo kaya yon? Ha? Halimbawa na lang, halimbawa na lang, 'di ba, sa ex na pinili mong iwan noon dahil isa sa reason na hindi naman pala naging maganda for you, nagsisi ka ngayon, 'di ba? Iniwan mo yung ex mo, pinagpalit mo sa iba, tapos eventually nakita mo na, ay, siya pala dapat, 'di ba? Mas karapat dapat pala ito. Yung mga ganon. Babalikan mo pa ba para ipagpatuloy ang mga naputol na pag-ibig? I'm sure, ka-vibes, ha, malaki ang possibility na second chance na ganyan. Lalo na kung tatanggapin ka ulit, 'di ba? Pero the question is, and the question, uh, yung uh, naniniwala ka ba na second chance sa mga second chances, ka-vibes? Parang John Lloyd at Bea lang yan eh, di ba? Nagkaroon ka ba ng second chance experience? Oh, di ba? Not just in a relationship na kahit anong aspeto ng buhay natin, na kagaya ng mga nabiyayaan ng second life after ng ano, ng sickness or accident, di ba? Or kaya naman na natanggal sa trabaho pero binigyan uli ng second chance ng boss. O kaya naman, di ba, yung mga nakalaya ka after makulong or nakarecover ka after rehab, yung mga ganyan. O umulit sa pag-aaral matapos na magbulakbol, <laughs> yung mga ganung bagay ba? I'm sure lahat tayo ay may second chance. Lahat tayo ay nabibigyan ng second chance uh, na experience na at kadalasan sa mga karanasan natin, and of course, dyan natin natututunan, dyan tayo bumabangon, dyan tayo nagbabago sa mga second chances na binibigay sa atin, di ba? Ayan, kagaya ng ating letter sender ngayon na nabigyan ng pangalawang pagkakataon matapos isugal ang kanyang buhay, matapos isugal ang kanyang kalayaan.
Sa ngalan ng pag-ibig, aba. Pero, di ba, ang second chance ba niya, eh, nabago niya? Ikaw ba, pagka ikaw ay binigyan ng second chance ka, vibes, babaguhin mo ba talaga na? Or, nako naman, sana, di ba? But uh, merong iba na nabigyan na ng second chance, yet uh, hindi pa rin inalagaan. Ako, yun yung mga mahihirap. Abangan nyo na lang po later ang aking babasahin na story coming from Obet. Ano nga ba ang chances or mga anong pangalawang pagkakataon ang ibinigay kay Obet? At ano rin ang kanyang nagawa? Bakit kailangan siyang magkaroon ng second chance? Nako ha, syempre samahan niyo po ako dito sa Love Me, Cathy G. Kasama niyo na naman po ang guidance niyo sa usaping pag-ibig all the way until three p m po tayo magkakasama-sama ka-vibes. Tara na, ngayong throwback, problemahin natin ang problema ng may problema. Dito lang yan sa ninety-two point three F M Radio Manila, your favorite music radio, ka-vibes. Favorite? Make believe. Yan, paniwalaan mo na kaya mo, paniwalaan mo na makukuha mo kung ano man yang gusto mong makuha na yan. Just make believe. Marcus Hison, ninety-two point three F M Radio Manila, your favorite music radio, ka-vibes. Hello, happy Throwback Thursday. Kamusta naman ikaw? Kamusta naman ang iyong uh, tanghalian habang ikaw ay kumakain pa rin ngayon? I'm sure hindi ka pa tapos kumain. Okay lang naman yan. Nguyain maigi ang inyong kinakain. Ayan. Love Me, Cathy G po ang inyo pong pinapakinggan ngayong oras na to. Siyempre sa mga ngumunguya-nguya <laughs> dyan, oo. Pero kung ikaw ay nasa trabaho, bilis-bilisan mo dahil, oo, ilang oras na lang ay mag-aalauna na ka-vibes, ha? Kaya konting bilis, not unless, eh medyo okay-okay na, petiks-petiks ka na lang. Alam mo, pag ganitong palapit na ang weekend, aminin naman natin na medyo may ano na tayo eh, para medyo may tamad-tamad factor na, na nangyayari sa atin. But then, nako ha, i-make sure nyo na lang na hindi kayo matatambakan ng trabaho, lalo na at holiday on Monday. Dahil nga po, syempre, election day. Nako, ka-vibes, ha, tapusin ang mga dapat tapusin. At syempre, kailangan pa rin na nakatutok para ma-relax. Nakatutok dito syempre sa inyong paboritong istasyon. Ayan, ano nga ba? Ka-vibes, ikaw ba kaya mo bang isugal ang kalayaan mo sa ngalan ng pag-ibig? Merong mga ibang tao, merong iba na, 'di ba, lahat gagawin sa ngalan ng pag-ibig. Isusugal mo yung kalayaan mo na kahit alam mo yun na makukulong ka na dito sa ganitong klaseng relasyon. Gugustuhin mo dahil mahal mo. Sasabihin mo, 'di ba, okay lang, mahal ko kasi kahit na nasasaktan ka na, nahihirapan ka na, nagpapakulong ka dun sa relasyon na yun kasi ang isa lang ang sasabihin mo, mahal ko. Pero hanggang saan? Hanggang saan mo kayang tagalan ang pagkakakulong na yan dyan sa relasyon na yan? Or pero pupwede ring ibang kalayaan ang aking sinasabi. Nako, ka-vibes, ano nga ba ito ang ating katanungan for today? Abangan nyo na lang po ang kabuuan ng story na babasahin ko na po maya-maya lang, ang story from Obet na isinugal ang kanyang kalayaan sa ngalan ng pag-ibig. Ayan, nako, napapasmile ka dyan, ka-vibes ha. O, kinikilig ka dahil naaalala mo rin yung ex mo. Naaalala mo rin yung mga nakaraan nyo. Dahil kapag throwback na ganito, hindi lang basta naaalala mo, lalo na kapag may mga nap- naririnig kang mga songs na medyo nagpapa-flashback sa'yo from the past, di ba? Iba kaya yung feeling, no? May halong kilig na hindi mo maintindihan. <laughs> Kamusta po mga ka-vibes po natin sa mga tindahan kina ate, kuya, kamusta ka dyan? Kamusta ba ang bentahan ngayon? Ayos na ayos pa rin ba? Oo, ha? At syempre, ang mga ka-vibes din po natin na nasa pasada, pumapasada, hello po sa inyong lahat. Kamusta kayo, ka-vibes? May rollback na ko po, ha? Oo, eh, yan na lang ang mga nagpapasaya sa ating mga, syempre may mga sasakyan, di ba? Yung mga driver, na kahit na napakaliit na sentimo yan, eh, ikakaligaya na natin yan. Still, let's be thankful dahil may blessing pa rin. May rollback pa rin. Yung mga ganun, di ba? Oo, kasi kahit na papano, di ba, dapat nga lahat ng mga simpleng bagay na nangyayari sa buhay natin na ipagpasalamat natin. Katulad na lang din, paano nga ba nagpasalamat ah, ang ating letter sender din na si Obet? Well, lahat ng yan, nasama-sama po yan na inyo pong mapapakinggan dito sa Love Me, Cathy G sa ninety-two point three F M Radio Manila, your favorite music radio, ka-vibes. Favorite. This love story is from Obet. Dear Cathy G. Magandang tanghali sa inyong lahat, Cathy. Ako nga pala si Obet, forty years old, mula sa Marinduque. Pero kasalukuyang nakatira dito sa Caloocan. Cathy, maayos na ang buhay ko ngayon. Pero meron akong pinagdadaanan na gusto kong ibahagi dahil alam kong kapupulutan ito ng aral. Magsisimula ang aking kwento noong nakilala ko ang aking dating nobya na itago na lamang natin sa pangalang Rochelle. Cathy, noong mga panahon na naging kami ni Rochelle, ay wala pa akong matinong kinatatayuan sa buhay. Isa lamang akong pahinante noon na kung saan-saan nakakakuha ng maliliit na trabaho. Habang si Rochelle naman ay isang kolehiyala at nagkakilala kami sa madalas na pagsakay niya ng bus kung saan ako pahinante. At dito na nga nabuo ang aming relasyon. Kathy, walang-wala man ako noon ay pinilit kong maging disenteng lalaki para kay Rochelle. Buong tapang akong humarap sa magulang niya. Kaso lamang, Cathy, hindi ako nagustuhan ng nanay at tatay ni Rochelle. Ganun na lamang ang pagmamaliit nila sa akin.
Pero kahit na ganon, itinuloy pa rin namin ang aming relasyon hanggang sa gumraduate si Rochelle at ako naman ay nagkaroon ng maayos na trabaho bilang bus driver. At Kathy, sa aming pagsasama ay nakabuo kami ng isang anghel. Buong akala namin noon ay mababasbasan na ng mga magulang ni Rochelle ang aming pagsasama. Gusto ko kasing magkaayos kami, lalo na at magkakaapo na rin sila. Pero Kathy, dahil hindi pa kami kasal, lalo lamang nagalit ang mga magulang ni Rochelle. At umabot pa sa punto na isinumpa nila ang aming pagsasama. Hindi raw kami karapat-dapat na magkaroon ng pamilya at hindi ko raw kailanman kakayaning buhayin ang aking mag-ina. At Kathy, sa kasamaang palad, matapos lamang ang isang buwan mula nang itakwil kami ng magulang ni Rochelle, ay nagkaroon si Rochelle ng malubhang karamdaman. Buhat na rin ito siguro ng araw-araw na pag-iyak at paghihinagpis niya sa sinabi ng kanyang mga magulang. Hanggang ngayon, Kathy, napakasakit isipin. Dahil tuluyan nang nawala sa akin si Rochelle at binawi rin ng Panginoon ang aming munting anghel. Kathy, parehong nawala sa akin ang dalawang taong pinakamamahal ko. At dahil sa tindi ng sakit, Kathy, na aking pinagdadaanan noon, ay may nagawa akong hindi ko dapat ginawa. Sa pighati at galit ko noon, sinugod ko ang nanay at tatay ni Rochelle sa kanilang pamamahay. Nung una ko kasing sinabi sa kanila ang kalagayan ni Rochelle, ay para bang hindi sila naniwala at itinext pa nila ako noon na tama lang daw ang nangyari sa anak nila dahil naging suwail ito. Kathy, pagdating ko sa kanilang bahay ay nagpang-abot kami ng kanilang tatay or ng kanyang tatay. Sinuntok niya ako at gumanti ako. Napagbantaan ko rin ang kanyang nanay, Kathy. Galit na galit ako noon at para bang doon lumabas lahat ng hinanakit ko sa kung paano nila tinrato ang kanilang anak at ang aming pagsasama. Sinisisi ko sila sa nangyari, Kathy, at kung hindi sana nila isinumpa at pinagsabihan ng kung ano-ano si Rochelle, ay malamang buhay pa siya at kapiling ko ang aking mag-ina hanggang sa ngayon. Pero Kathy, talaga namang mali ang nagawa ko kahit pagaano kagalit noon. At dahil nga dito, ay nakulong ako sa kasong physical assault resulting to serious physical injuries.
Limang taon din ako nasa bil- bilangguan dahil naging mabagal ang takbo ng aking kaso, Kathy, at paiba-iba ang nag-handle nito. Kaya ganun umabot katagal. Buti na lamang at nakakilala ako ng isang magaling na public attorney noon at napalabas na self-defense lamang ang aking ginawa dahil ang tatay naman niya ang unang nanakit. Naubos ako noong mga panahon na yon, Kathy. Pero sa pamamalagi ko sa kulungan, doon ko napagtanto ang lahat ng nangyari at higit kong nakilala doon ang Panginoon. Araw-araw ako nagbabasa ng Bible hanggang sa dumating ang araw ng aking paglaya. Kathy, hindi lamang ako sa kulungan lumaya kundi pati sa galit at puot na bumalot sa aking pagkatao. Sa ngayon, four years na rin mula ng aking pagkakakulong, maswerte pa rin ako, Kathy, dahil ngayon ay binigyan ako ng Panginoon ng ikalawang pamilya dahil nakilala ko ang aking asawa na si Brenda. Nakilala ko si Brenda sa tanging trabaho na tumanggap sa akin matapos akong makulong. Parehas kaming cook sa isang kainan dito sa Caloocan. At Kathy, tanggap na tanggap ako ng pamilya ni Brenda. Wala kaming naging problem kaya naman noong twenty twenty-three ay nagpakasal kami sa simbahan. At last year, twenty twenty-four, ay nagkaroon kami ng anak na babae na si Bianca. Kathy, siguro nga nangyari ang lahat ng yon dahil nais ng Panginoon na matuto ako sa buhay. Nagpapasalamat ako sa Kanya dahil sa kabila ng aking mga kamalian noon, ay biniyayaan pa rin niya ako ng maayos na pamilya. Kung isinumpa ng ibang tao noon ang aking pamilya, ay ngayon nanunumpa ako sa Panginoon na bubuhayin ko si Brenda at Bianca gamit ang kanyang mabubuting turo at pupunuin ko ang aming pamilya ng pagmamahal. Sa lahat ng iyong tagapakinig, sana lagi niyong tatandaan ang utos ng Panginoon na mahalin ang ating kapwa. Hindi man nila tayo pakitaan ng maganda, tayo na lang mismo ang magpakita nito. Dahil sa Kanya at sa Kanyang pagmamahal lang tayo tunay na lalaya. Hanggang dito na lamang. Nagpapasalamat, Obet. Uh, dala sa atin ng tadhana kung ano naghihintay sa atin sa hinaharap, 'di ba? Come what may. Kung minsan yun ang sasabihin natin, gawin na natin to hanggat kaya pa natin gawin, 'di ba? Come what may, mga ganon na linyahan, 'di ba? Ka-Vibes, you're still listening to Love Me, Cathy G. Of course, kasama ako, Cathy G. Ang ating pong letter sender na si um, Obet Ishiner, ang kanyang uh, napa-flashback si Obet sa kanyang uh, nakaraan matapos nga siyang magkaroon ng pagmamahal na todo-todo na umabot sa point na naging reason ng kanyang pagkakulong. But then, naniwala siya na may buhay, habang may buhay, may pag-asa, come what may, basta magpapabut, magpapakabuti ako, Cathy G, dito sa loob ng kulungan. And I'm pretty sure hindi naman natutulog ang Diyos na nakikita niya kung ano yung aking ginagawa na ayoko na sa darkness na pinasok ko noon. Which is, naging maganda naman ngayon. Ayan. Ano nga ba naging rason? Namatay po ang asawa, I mean, ang uh, supposedly magiging asawa, ang girlfriend at uh, kanilang uh, munting anghel dahil sa stress. Dahil nga hindi natanggap ng magulang itong si Rochelle sa ginawa niyang pagsu- pagsuway sa kanyang mga magulang, ka-vibes. Ha? Alam niyo po, may iba't ibang uh, hindi magandang epekto ang stress sa pagbubuntis ng ibang baba, ng isang babae. Totoo yan, 'di ba? Ang mataas na stress level ay maaari magdulot ng high blood pressure na maaari magdulot ng preterm labor o kaya mababang timbang ng bata. Exactly, ka-vibes. Kapag sobra-sobra na yung stress ng isang uh, ina, 'di ba? Hindi rin nagiging maganda to sa health niya. Maaari magdulot ng problem sa placenta tulad ng preeclampsia, uh, yung uh, fetal growth uh, restriction. At ayon po sa twenty nineteen study, sinasabi ng increased cortisol levels sa pagbubuntis eh nagdudulot din ng mataas na cortisol levels sa bata sa sinapupunan na maaari magdulot ng developmental issues. Kumbaga nai-stress. Kapag ikaw stress, stress din yung batang nasa loob mo. Siyempre kung ano yung nararamdaman ng ina, di ba? Damay, karugtong ng uh, bituka ng nanay yung kanyang anak. Kaya yun na nangyari. At sobrang stress, dinibdib ng dinibdib, of course, ni Rochelle, yung hindi pagtanggap ng kanyang, pami- ng kanyang magulang sa kanya, sa kanyang ginawang pagbubuntis at pag uh, boyfriend. Or mean, actually, gusto na papakasalan naman siya. Pinaalam nga, yun yung ginawa nila eh. Kaya lang hindi talaga siguro tanggap dun sa part na yun. Medyo conservative pa itong magulang nitong si Rochelle. Anyways, ayan, ang uh, sabi ni Figuracion, Lerma, Cathy G, for me po, uh, kung mahal mo ang isang tao, isusugal ko po talaga. Ayan ha. Pero sa letter sender po, tama po ang sinabi niya, matuto tayo sa ating pagkakamali. At least, happy ending po. Tama naman, Figuracion. Cathy G, sabi ni Kenneth, para sa ilan, ang kalayaan ay ang pinakamahalagang bagay at hindi nila ito isusugal kahit ano paman. Para sa iba, ang pag-ibig ang pinakamahalagang bagay at handa nilang isugal ang kanilang kalayaan para dito. Meron din mga taong naniniwala na ang tunay na pag-ibig ay hindi nangangailangan ng pagsasakripisyo ng kalayaan. May balance. Ayan na, balance sa pagitan ng dalawa. Ayan, this is to answer the question, kaya mo bang isugal ang kalayaan mo sa ngalan ng pag-ibig? Thank you, Kenneth Patrick de la Cruz, and saying hello dyan sa Antipolo Rizal, Metro Manila Always listening po sa inyo. Thank you, Kenneth. And uh, Miss Altesa Sino Cruz, have a blessed Thursday po sa inyo at sa inyong pamilya. Fire is Real, hello also to you. Good afternoon and shout out po sa R J Express Incorporated, biyaheng San Fernando, Cubao. Tune in sa Love Me, Cathy G. Hello po sa inyo dyan, R J Express. Uh, William Mortel, uh, kung totoo naman ang pag-ibig, bakit hindi? Basta hindi niya ako lolokohin. Ayan. Oo naman, kahit tuto lang lahat sa amin, sabi ni Elizar Caloyloy and Juan Miguel, as usual, wala siyang sagot. <laughs> Hindi niya alam. And Darwin Rosel also. At si Yosef Bengson, Cathy G, ang ganda ng story. Na wala man ng unang minahal niya, may pumalit na happy ending kasama ang Panginoon. Totoo naman. Pabati po kami dito, J S L Fashion Couture, Imus, Cavite. Ganda naman. Thank you so much, Yosef. At sa lahat pa rin po ng mga gustong sumali at nagbigay ng reaksyon sa ating letter sender for today, zero nine one six, five six three, one seven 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 or our F B page, ninety-two point three F M Radio Manila, or sa F B page ko po, D J Cathy G. Ayan, nahula na rin kayo sa ating title, ka-vibes, ha? Make sure nyo lang meron kayong reaction or payo bago po ang inyong kasagutan at ipadala dun sa text line niya, zero nine one six, five six three, one seven seven seven, para kayo magkaroon ng chance to win five hundred pesos. Huwag kayong bibitiw. Magbabalik po ang Love Me, Cathy G dito lang sa ninety-two point three F M Radio Manila, your favorite music radio, ka-vibes favorite.
Ninety-two point.
Yan ang nasabi ni Obet sa kanyang sarili. So many changes in my life. Totoo naman, daming pangyayari sa buhay niya. Ang daming pagbabago sa buhay niya na pinili naman niya talaga. Mas maganda yung ganun eh, no? Yung mga changes sa buhay mo, ginusto mo, in-embrace mo na. Hindi yung may pagbabago na ayaw mo pa rin tanggapin. Di ba? Yung ganun. Mahirap yun, di ba, ka-vibes? Ang ating pong letter sender na si uh, Obet ay dumaan sa napakatinding pagsubok sa buhay to the extent na ang kanyang minamahal na mag-ina ay nawala. At ito pa, dumating pa sa point na nakagawa siya ng hindi maganda sa magulang ng kanyang minamahal. Kaya ang naging cause, syempre, kailangan niya pagbayaran nito ang pagkakakulong. Good thing, nakita niya ang liwanag. Syempre, nagbagong buhay. At eto ngayon, sinimulan ulit ang buhay na puno ng pag-asa. Ayan. Yan po ang ating letter sender na si Obet. Alam niyo po ba na ayon po sa pag-aaral mula sa United Nations, lumalabas daw na ang paglaya ng mga dating nasa bilangguan ay hindi nagiging madali. Mas nahihirapan pa nga daw sila sa labas ng kulungan dahil parang patuloy pa rin daw ang kanilang sis- uh, sintensya sa labas dahil sa social stigma at economic challenges na kanilang pinagdadaanan. Of course, hindi madali dahil uh, merong mga magja-judge pa rin, meron pa rin negative ang tingin sa'yo, diba? But then, uh, kung ikaw eh, alam mo sa sarili mo na Handa kang magbago. Eh, wag mo nang pansinin kung ano man yung mga nandyan sa mga paligid na yan at sinasabi sa'yo, diba? Ang pagyakap sa katotohanan ay isang mabisang sandata para tayo ay umusad sa pagkasalampak dulot ng paghagupit ng kapalaran. Magandang tanghali ka, Vibes, and to you, Miss Cathy G. Well, for Obet, mula sa iyong pagkasadlak sa, udu- sa dusa. Namuhay ka na ngayon ng may ngiti. Big salute po sa inyo. Lagi na lang nating imulat ang ating isipan. O, oras na may nasayang pansamantala. B, batid ko'y minulat ka sa kahad, kahandaan ng buhay. E, ehemplo kang ituring dahil taliwas sa mga unos, naging matatag ka at tibay ng loob. Pananampalataya at pagmamahalan naging sandigan mo kaya't nakamit mo ang panibagong bukang liwayway. Obet for short. Wow, very well said, Fire Just Real. Shout out J C Graphics de Paro North Caloocan. Thank you so much, Fire. And Jaime, uh, Jaime Dumduman, malinaw po na hindi tayo dapat pa- magigante dahil lalo lamang tayo ma- mapapahamak. Dapat lang na ipapagpasa Diyos kapag hindi mo na alam ang dapat mong gawin. Mapalad ka pa rin, Obet, at binigyan ka ng Diyos ng magandang buhay at masayang pamilya. O, diba? Thank you, uh, Jaime Dumduman, at sa lahat pa rin po na nagbibigay at nag-e-effort na magpadala po ng kanilang reaksyon at payo for Obet. Thank you so much, ka-vibes. At syempre, tuloy pa rin po tayo sa ating tugtugan. Kaya, diyan ka lang, ka-vibes, walang bibitiw. Manatiling nakatutok dito lang sa ninety-two point three F M Radio Manila, your favorite music radio, ka-vibes. Favorite? As long, as long as we believe, we can conquer all. Diba? Very nice Uh, message. Ayan, syempre. ninety-two point three F M Radio Manila, your favorite music radio, ka-vibes. Cathy G po. Ayan, syempre, dito na po tayo nagtatapos sa ating programang Love Me, Cathy G. Again, maraming maraming salamat muna sa lahat po ng mga nagbigay po ng kanila pong uh, reaksyon at payo para po sa ating letter sender na si, um, si Obet. Si Obet na sinubok. Sinubok ng tadhana, sinubok ng panahon, sinubok sa pag-ibig. Pero handa niyang isugal ang kanyang kalayaan sa ngalan nito, sa ngalan ng pag-ibig, which is nangyari, katulad nga po ng uh, ngayon ay uh, tuloy naman ang uh, pag-asa para sa kanya. Alam niyo, ka-vibes, ang tunay na kalayaan ay uh, makakamit lang kapag wala tayong galit o sama ng loob na dala-dala sa ating puso. And for you, Obet, tama ang ginawa mong pagsisisi at pagbaon sa hindi magandang nangyari sa nakaraan, 'di ba? At nagsimula ulit, bit-bit ang bagong pag-asa sa gabay ng Panginoon. Lahat naman tayo nagkakamali eh. Nagagalit, nakakagawa ng hindi maganda. Ang importante ay eh marunong tayong tanggapin ang pagkakamali at magsimula ulit, 'di ba? Maiksi lang ang buhay natin, ka-vibes, kung uubusin natin sa pagiging galit, kung pwede naman tayong maging masaya, 'di ba? So it's our choice.
Thank you so much, um, Obet, for sharing your story with us. At doon po sa mga gusto po mag-share ng kanila pong story, mag-email lang po kayo sa l m t cathy g at gmail dot com. It's l m t cathy g at gmail dot com or mag-P M po kayo sa aming F B page ninety-two point three F M Radio Manila or my F B page D J Cathy G. Ayan, ka-vibes. Uh, tayo po ay napapakinggan din sa one oh two point three Baguio and ninety-seven point five Gensan. Again, thank you, thank you for keeping me company, ka-vibes. Until tomorrow, magkarinigan po ulit tayo. Araw po ng Biyernes na. Ka-vibes, kay bilis talaga ng araw. Ayan na. And syempre, thank you, thank you, ka-vibes. Ayan, for our Thursday vibes. Ayan, tomorrow, Friday vibes. Magkarinigan tayo dito sa Love Me, Cathy G. This has been Cathy G. Ka-vibes, antabayanan po susunod na ang Banana Krew. Makakasama niyo po syempre para pasayahin ang inyong merienda, D J Jayo and D J Kim Chorva. Ang lahat ng yan dito lang sa ninety-two point three F M Radio Manila, your favorite music radio, ka-vibes, favorite.
Love.